Lakad na ba tayo? Good morning, ang lamig-lamig.
We're here sa forest.
Naglalakad kami ngayon. Wala kaming pasok, guys. Dito sa park, oh. Ay, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Basta naglalakad-lakad lang kami. Kasama ko si Rose. Tsaka ito, ang ganda. Ito, ang ganda ng mga punos. Ganda, oh. Ito ang gusto ko pag ano, oh, pag winter na. Kasi wala na siyang dahon.
Dadampot ka dyan ng ano kasi hagis mo kung aso na.
Oh. <laughs> Mamaya makadampot ka ng tae ng aso dyan.
Ganyan, no?
<laughs> Ew!
<laughs>
Mamaya makadampot ka dyan ng tae ng aso. <laughs> Kagaya kay ulit. Di ba kumuha siya ng mga damo para i-ano siya ng sa guinea pig, ibigay.
Oh.
Kadampot siya ng tae.
<laughs>
Alam, namatay kaya yung isang guinea pig.
Oh?
Oo. Siguro may nakain siguro doon na ano. Yung bawal. Ay, Rose, tingnan mo yung mansanas, oh. Tingnan mo, nag-shrink siya, oh, di ba?
Oh, pero iba yung doon sa ano, may malapit sa bahay natin.
Kasi mansanas yun na hindi talaga siya lumaki. Ang ganda, oh. Ang ganda ngayon kasi nga, kahit makulimlim, hindi siya maulan.
Dapat may ano,
Ang ganda ng mga ano ng puno, oh. Puro dahon.
oo.
No?
Yeah.
Ano yan? Ano, pataba yan? Bayo.
Kumbaga.
Ganda, ang ganda pag ano, pag winter kasi tahimik eh. It's zero. Punta kami in somewhere. Somewhere along the way. Saan ba tayo? Tawid. Sa tagal ko ng ano dito, ngayon lang ako nakadaan dito. Kasi doon, yun Rose doon, oh, yung anuhan ng train kasi yun doon. 'Di ba? End ng train dyan. Pag ganon. Ah, siguro alam ko na.
Alam mo na.
Ano to? Doon to sa intersection. Wala na tayong magagawa.
Ay, oh, pala ito,
Ay, oo, tama.
Ay, nako, parang di ka taga-Uska. <laughs> Parang mas matagal pa ako sa'yo sa Uska.
<laughs>
<laughs>
Kaya nga eh, di ba?
Okay.
Wala pa tayo Google Map niyan, ah.